Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito po sa ating sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada po natin ang ating petsa ngayon pong October 8, 2023 at October 9, 2023. Sa lahat po ng ating mga subscribers sa YouTube, sa mga followers po natin sa Facebook, at sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, ayan, magandang magandang araw po at maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo ngayon sa ating sumada sa petsa ngayon pong October 8. Dito po tayo sa October, yan ay 10 at 8 sa ating petsa, 23 sa ating taon. Ayan, kagaya pa rin ng dati, simplify man muna natin itong mga number natin dito. 1 plus 0 is 1, 0 plus 8 is 8, at 2 plus 3 is 5. Sa bandang gitna rin po, ganun pa rin, i-add lang natin sila. 1 plus 8 is 9, at 8 plus 5 is 13. Ganun din po sa bandang baba. 9 plus 13 is 22. Or, okay, 22. Ito po yung ating unang numero, meron po tayong 22. At yun naman pong pangalawang numero natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yan, yung tatlong number po natin dito. 1 plus 8 plus 5 is 14. Yan naman po yung pangalawang numero po natin. Meron po tayong 14. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na po natin itong matayaan. 14, 22. So kaya naman ay 22, 14. Ayan mga idol, pwedeng pwede na po itong kombinasyon natin dito. At para mas marami po tayong mga numero na pwedeng pagpilian, itong dalawang number po natin ito, i-simplify din po natin yan para may sumada rin po natin. At ayan, dito po tayo sa 14. 1 plus 4, yan ay 5. At dito naman po sa 22, 2 plus 2 is 4. Yan po ngayon yung isusumada natin. 5 tsaka 4. Unahin po natin isumada ang 5. Kukunin muna natin yung 14. Sumada 14, 1 plus 4 is 5. Pwede rin dyan yung 32. Sumada 32, 3 plus 2 is 5. At 23. Sumada 23, 2 plus 3 is 5. At dito naman po sa 4, ayan, kukunin muna natin itong 22.
Sumada 22, 2 plus 2 is 4. Pwede rin dyan ang 13, sumada 13. 1 plus 3 is 4. Pwede rin ang 31, sumada 31. 3 plus 1 is 4. At pwede rin po ang 40, sumada 40. 4 plus 0 is 4. Ayun mga idol, yan na po yung ating mga nakuhang mga numero na pwede po nating pagpilian dito po sa ating sumada sa petsa ngayon pong October 8. Ayan, meron po tayo ritong 5, 14, 32, 23, 4, 22, 13, 31, at 40. Ayan, ganoon pa rin po, rumble lang po natin yung mga numbers natin yan. Pipili lang po tayo kung alin po dito ang mga kursunada nating mga numero para po sa atin pong mga kombinasyon na pwedeng matayaan. Ayan, pipili lang po tayo dyan, rumble lang po natin sila. At yung sample natin, kinuha natin dyan ng 14, 14, 31, 5, 13, 23, 4. Ayan mga idol, yan po yung ating mga sample, mga nakuha po nating kombinasyon dito po sa ating sumada ngayon pong October 8. Ayan, meron po tayo ritong 14, 31, 5, 13, at 23, 4. Ayan, sa mga sample natin yan, sa mga kombinasyon natin pong nakuha dito, pwede nyo rin po itong matayaan kung nagustuhan nyo po sila. Ayan, pwedeng pwede rin po. At kung may mga kursunada pa po kayong mga kombinasyon dito, mga numero, ayan, pwede nyo rin pong idagdag o kaya naman dito lang po kayo kumuha. Ayan, kaya na lang pong pipili o para kung ano man po yung mga magustuhan po nating mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayon pong October 8, 2023. At isunod naman po natin yung ating advance sumada para naman po ngayong October 9, 2023. At bago po natin ito simulan, gusto ko lang pong ipaalala ulit sa lahat at lalong-lalo na po sa mga bago pa lamang po nating mga viewers na ito pong mga sumada po natin ito ay mga gabay lang po yan sa mga pagtaya po natin. Wala pa rin pong makakapagsabi o nakakaalam kung ano po yung mga lalabas na mga bola o mga numero sa atin pong mga lugar. At pwede po itong matayaan sa umaga, sa hapon, o kaya po sa gabi. Depende na lang po sa mga oras ng bola sa atin pong mga lugar. At pwede po ito sa lahat ng lokasyon, sa ibang bansa o kaya dito sa Pinas ay pwede po. At yan mga idol, umpisa natin. Dito po tayo sa ating advance sumada ngayong October 9. Dito tayo sa October, yan ay 10 at 9 sa ating petsa, 23 sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po, simplify muna natin sila.
1 plus 0 is 1, 0 plus 9 is 9, at 2 plus 3 is 5. Ayan. Sa bandang gitna rin po, ganun pa rin, i-add lang po natin sila. 1 plus 9 is 10. At 9 plus 4 is, 9 plus 5 is 14. Ganyan din po sa bandang baba. 10 plus 14 is 24. Yan po ang ating unang numero. Meron po tayong 24. At yung ating pong pangalawang numero naman, yan dito pa rin po yan sa bandang gitna. Yan, combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. Yan, add lang natin. 1 plus 9 plus 5 is 15. Yan naman po yung ating pangalawang numero. Meron po tayong 15. At pwedeng-pwede na rin po natin itong matayan yung kombinasyon nating nakuha dito. 15-24. O kaya naman ay 24-15. Ayan mga idol, pwedeng-pwede na po yung kombinasyon na yan. Dahil 2 digits din po yung mga numero natin dito, kagaya po rito sa kabila. Yan, simplify din po natin sila para maisumada natin. Yan, bago yon, simplify muna natin sila. Yan, 1 plus 5 is 6. Dito sa 24, 2 plus 4 is 6. Parehas lang po sila ng sumada, kaya isang numero lang po yung makukuha natin dito. Ito lang pong 6. At ayan, isumada po natin ng 6. Kukunin muna natin ang 15 o kaya naman 24. Kahit alin po dito ang mauna ay pwede po, 15 o kaya 24. Ayan, unahin na lang po natin kunin ang 15. Sumada 15, 1 plus 5 is 6. At saka po itong 24. Sumada 24. 2 plus 4 is 6. Pwede rin po dyan ang 33. Ayan, sumada 33. 3 plus 3 is 6. Ayan mga idol, yan po yung mga numero na nakuha naman po natin dito po sa ating sumada ngayon pong October 9. Ayan, meron po tayo itong 6, 15, 24 at 33. Ayan, sa mga number po natin yan, rumble lang po natin, pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po natin, mga kursunada po nating mga kombinasyon, mga numero na pwede po nating tayaan. Ayan mga idol, rumble lang po natin. Meron lang po tayong apat na numero dito dahil isang number lang po yung nakuha natin dyan. At doon naman po sa ating sample, kinuha naman natin dito ang ayan, 33, 33, 24, 15, at 6, then 6, 24. Ayan mga idol, yan naman po yung mga sample natin, mga kombinasyon po natin nakuha dito sa ating sumada ngayong October 9. Ayan, meron po tayo ritong 33-24, 15-6 at 6-24. Ayan mga idol, sa ating mga sample na yan, pwedeng pwede rin pong matayaan kung okay lang po sa inyo, nagustuhan niyo po sila. Ayan, pwedeng pwede po itong makuha itong mga sample po natin mga kombinasyon dito. Pwede rin kayong magdagdag kung may mga nagugustuhan po tayong kombinasyon dyan. Yan, rumble lang po natin sila. Pili lang po tayo kung ano pa po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayon pong October 8 at October 9, 2023. Maraming maraming salamat po.